Good morning guys, welcome sa ating munting YouTube channel. Ay, kung, ma kung mapapansin nyo guys, ayan, marami na naman tayong gagawin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ayan, yan ang gagawin natin ngayon guys. Ay, hi ka darling. Ayan. Okay. Ayun po yung may-ari, sila po yung may-ari. Yan, yung dalawa. Madam, hi ka madam sa ano? Hi ka, ayan, ayan. Hi, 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 hi. Hi ka.
Nako, dapat maganda ako dyan.
Oh, maganda kaya. Kung gusto mo eh, bibigyan ko pa ng ano yan, slow motion eh. <laughs> Ayan. Ah, hi ka, hi ka balong.
Ay!
Hello. Ayan. Bali, yung isa titisting natin guys kung ano yung sakit niya. I- yan guys, gumagana daw, kaso maingay lang daw. Baka sa bushing lang ito guys, mahigpit. Okay. Ayan. Shout, shout out! Okay. <laughs> Ay, nanang pasa. Ay, ang ganda niya guys. Ayan. <laughs> Ayan, bali, pasubscribe tayo.
Tartarima ako.
Okay, yan po yung ano. Okay.
Electric fan.
Bali, ito yung sira ng ano guys. Yan, yan. Itang stand pan natin. Ay, wall, ay stand pan natin. Ay, desk pan natin. Sobrang ano na siya. Ay, nag-focus siya. Ayan o. Ayan. Yan, bushing ang ano, sira niya. Bali, ito ipapalit natin guys. Yan.
Wala naman pa.
Yan, ipapalit natin.
Ah.
Okay, yan, yan. Okay, standby na muna tayo guys. Kaya, shoutout ka.
Ah.
Shoutout ka.
Hi daw.
Mapampaon, uh, mapapanood mo sa YouTube. Hello ka mo.
Hello.
Ayan.
Dapat sana dyan para
<laughs> Opo, tapos na po.
dito.
<laughs> Opo. Bali, kanina pa natin sinusubukan yung isa guys. Wala namang sira. Ayan.
Ano naman sira ko?
Wala namang sira guys. Pero sabi ni madam maingay daw.
Yeah.
Pero okay naman siya guys.
Ayos na.
Ayan, bali, hindi siguro natin to gagawin hanggat hindi natin nalalaman yung sakit niya, hindi nagpaparamdam yung sakit niya.
Hindi naman siya nagpaparamdam.
Ayan.
Pero sabi maingay.
Gawin ko yan, no?
Pero yung isa guys, tapos na yan. Tapos na yan.
Kung nanay making kanya natagarin.
Bali, isa pa lang yung nagawa natin guys.
Diba, Angel?
Yan. Kasi ito yung pangalawa pa lang na gagawin natin. Ito yung papalitan natin ng bushing.
Kita loob na.
Okay. Problema guys.
Ayan.
Adinan.
Kunting ano lang. Kunting ano na lang itong lock niya guys. Mapuputol na. Ang dami ko pang tinago mga ganito.
Pwede na.
Kung hindi ko alam kung saan napunta. Ito.
Huwag ko lang na ibaba
Bali, gagaw na lang to natin ng tornilyo guys. To tornilyo na lang to natin. Yan. Bali, ito na lang kukunin ko muna. Ilagay ko dyan. Mas madaling ilagay. Mas madaling natin didiskartehan. Ito na lang ilalagay ko dyan. Ayan. Bali, ito at least nakaiwalay na.
Pela.
Lalo pang nadagdagan guys. Yung pinakita ko kanina, ayan. Kompleto pa. Ngayon yung isa, hindi ko na sana tinanggal. Ayan oh. Tanggal na naman.
Wen, sige.
Ayan. Kung paano diskarte nito.
Adi ni tikatam. No ano ti kuana?
Alin?
Este ti kuana ato. Ajay, aluminum aja perdi mo lang aja ini. Ay, tansok saja.
Okay. Ay, di bali pala. Meron, ay, di. Oo. Ayun yung Astron. Yung Astron kay, ano, ayan. Di bali motor naman pala yung sira niyan. Ayan, yan na lang kukunin natin yung lock niya. Okay guys. Tambay muna tayo.
Tansok yan.
May pag-asa pa tayo. Okay guys. May ano. Ayan, ang ganyan ang mangyayari. Ayan. Bali, palitan na natin na buo to. Ito na ilalagay natin. Kasi magkasukat sila oh. Ano, magkakasuk magkasukat. Bali, ganyan na lang mangyayari guys. Ayan. Bali, ito na lang kukunin natin na buo. Okay. Naka ano tayo ng ano, diskarte. Na-diskarte natin guys.
Ay.
Ah. Bali, nag-decide si madam guys na ano. Ito, talagang motor ng sira.
Pwedeng hindi mo kunin yan, susukatin.
Papalitan na lang natin itong, itong, ano, itong motor niya. Ayan. Ayan si madam. Siya yung may-ari. Ayan. Shout out madam.
Hello.
Okay.
Mabuhay yung di ko ayo.
Ah, pwede na. Bali, dalawa na yung nagawa dyan ni guys. Ayan. Ito naman, kanina ko pa ginagawa. At di bali patapos na.
Eh, yan ang sinasabi ko sa'yo. Yung taga.
Diyan na ti Ferdinand.
Ajay.
Ay, di ba swing?
Ay.
Guys.
Kalab.
Ito. Guys, bali ang sira nito guys, umuugong lang siya. Ayan, umuugong lang. Pwedeng capacitor, pwedeng bushing. Bago natin ikabit. Yung number one na malakas. Ayan, number two natin. Ayan lang natin itong guys. Ayun, ikabit na siya guys. Two. Three. Okay na. Yun nga lang, hindi siya nagsiswing. <laughs> Ayan guys.
Tumabasit may padung.
Ate lang ti diferensya kanya na tanatuan.
Ayan. Okay na siya. Ito na, eh, tapos na.
Tane.
Siyempre, di di dahil dulo, nga may electric pan ano na dulo.
Okay.
Mm.
Ito guys, pangatlong electric pan na nagawa na natin to. Ay, pang-apat yata. Pangatlo. Hindi ko na nabilang. Basta, importante, mahalaga.
Ate lang ti diferensya na nakwala gamin.
<laughs> Ayan. Okay guys, sunod naman natin tong isa.
Kuan pero tay tayo.
Ito guys, linis naman to ngayon.
Itagkuan na lang aji kwa.
Lilinisan natin to guys. Ang sabi, ang concern nung may-ari, maingay daw. Ayan. Bali, ito pala yung sira niya guys, kaya maingay. Ayan. Hindi kami na, hindi ko naintindihan sabi ni madam.
Aji electric pan ni Malengka awan. Talaga nga perdi amin.
Na gano'n siya, tak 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 tak, gano'n. Yan. <laughs> Bali, napalitan na natin guys.
Nagpalamuti. Ay pandre ayun na aji pakalmaan electric pan na.
Okay na guys. Ayan. Ayan, bago bago lahat guys, bago natin tapusin ang ating video.
Oh, talo nga electric pan.
Uh, kung bago ka pala sa aming sa, uh, channel, paki-like, uh, like, share, and subscribe na lang po. Hanggang dito na lang po para pag pakipindot na rin po ang notification bell para sa susunod na upload ko po ay ma-notify po kayo sa <laughs> sa, sa susunod na video namin.
Atan eh. Kaya
Hanggang dito na po. Salamat! <laughs>